Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, o gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots. Si Bongbong Marcos ay kumanta ng kor sa chorus ng uh, kanta ni Martin Romualdez dyan nung uh, pala, uh, konsyerto sa Palasyo. Oh, no, June thirty. Be my Kokak. Hmm. Ang asawa kong si Kokak ay buto. Ayun, no? Kaya dito sa balita ng uh, G M A News Online, pati din sa Presidential Communications Office, proud pa yung palasyo na nagbalita nung walang kakwenta-kwentang ginawa ng presidente. Hmm. Andito sa News Online na G M A, Marcos sing chorus of Be My Lady at uh, konsyerto sa Palasyo. President Bongbong Marcos Junior on Sunday sang a snip. Ayun na nga, no, yung kanina. Be My Lady, konsyerto sa Palasyo. To rousing cheers from the audience. No? Oh, ganon. Eh di sana na lang siya nagpresidente. Nagbanda na lang sana si Bongbong Marcos kahit mag-Be My Lady siya doon buong magdamag at mag-kijod. Kijod! Be My Lady Kokak. Oh, walang problema. Pero tumakbo siya para magiging public servant at pagsilbihan ang uh, taong bayan, mga Pilipino, bigyan ng magandang buhay. Pero anong ginawa? Nakaw here, nakaw there, utang here, utang there, para nakawin din nila. Ito pang masaklap, si Kokak, pumunta lang pala, gumastos ng ilang millions of pesos para mag-tour sa U A E. Mamaya yun. So ito, si Nievera daw, ayon, uh, kumanta ng chorus si Bongbong Marcos. Uh, dahil daw yon sa bakit may konsyerto sa palasyo ito. Dahil daw yon uh, sa binibigyan daw ng uh, pagpugay <clears throat> ang mga Filipino healthcare uh, workers around the world. So bakit hindi kayo nag-imbita ng mga medical team dyan sa Metro Manila? Ang dami dyan eh. Na iba't ibang uh, departamento sila. Bakit itong, ano ha? Bakit binigyan pugay ha? Ito lang tatlo. Among the guests were the three United Kingdom. Oh, kasi very Briton. Yung ating bangag na pilingirong ngiwi na presidente na akala niya British ang puta.
Very Briton, di ba? Sabi yun ni ano eh, ni, sino ba dito? Ni Thinking Pinoy, no? Ating presidente ay very Briton. Tapos yung kanyang asawa daw ay very New York. Puro mga very. Pero yung mga mukha parang gipang very very. Ano, di ba? So, yun daw ha. Sino ba itong tatlo na to? Oh. Ito daw yung tatlong Filipino healthcare among the guests. Itong galing sa United Kingdom based nurses na nakatanggap ng British Empire Medal for their ser- uh, for their service in healthcare. So ito lang, tatlo. Wala yung iba. <clears throat> Hindi sila nag-imbita dyan. Eh, pagbigay-pugay man kayo ng lahat ng mga nurses around the world. So kasali dyan yung mga nasa Pilipinas dahil mga Pilipino din yun. So bakit itong tatlo lang? Dahil galing British? Dahil nakatanggap ng uh, uh, British Empire Medal? Proud kayo dito? Hindi kayo proud sa ibang mga medical team? Mga putang ina nyo? <clears throat> At ito pa ha, magkano yung talent dito? Magkano binayad dito kay Martin Nievera na hindi man ito ano, pipitsugin na nasa gilid-gilid lang o nasa YouTube lang kumakanta ha? Sikat to. Noon, noon hanggang ngayon nga, hindi man ito nagbago ang boses nito. So sabi dito pati daw sa theater artist, no, sumali si Martin Nievera. Tapos, uh, tawag, uh, saan ba ito? Itong si Mar- uh, theater artist na si Mara Maigi or Maigi, aerial dancer Cristel Catalina, si uh, former Voice Generation contestant uh, the Aita Brothers were also among the performers. So magkano yung mga uh, kanilang ano dito, talent fee? O, ito pa, may iba pa dito itong uh, Douglas uh, Nieras Power Dance Dance Group, The Clash Philippines finalist Garrett Bolden, and singer Brennan M. Uh, Espartinez, Justin Toller, Arin Magadia, at Cristel Galacan. Magkano yung kanilang mga talent fee dito, mga lalabs, mga bayots? Hindi to libre. At hindi din natin sila pwedeng i-bash. Bakit? Dahil hindi man, uh, ano man to nila, ito talaga yung kanilang trabaho eh. Entertainment performer na, yan ang trabaho nila. So, hindi nila kasalanan kung i-hire sila ni Bongbong Marcos. Ang may problema dito, si Bongbong Marcos. Tapos, nagbabayad siya. Hindi nila pera, pera ng taong bayan. Kumakain sila noon ng mamahaling uh, pagkain, mamahaling inumin. Hindi nila gastos. Gastos ng taong bayan na nanlilimahid ngayon sa hirap. So, ito pa, another uh, Another na ano, gastos ng taong bayan na pampa ano nila ni Kokak. Uh, kung talagang si Bongbong Marcos, hindi tuyot ang kanyang utak, maayos ang kanyang pag-iisip at walang uh, kumukontrol sa kanya, kung may pagpapahalaga talaga siya sa mga nasa medical team, ay dapat hindi concert ang solusyon. Dagdagan niya yung sahod ng mga nasa medical field or team sa Pilipinas, mga nurses, doctors, et cetera. No? Hindi concert ang sagot. Uh, yun. Pero kaso, ngiwi nga, bangag, wala sa matinong pag-iisip, sabi pa ni uh, ex-P D E A Agent Morales, kaya ganun. Puro happy-happy ang nasa utak ni Bongbong Marcos. Kaya ganun, gagamitin lang ang itong mga tao na to para makapagkonserto. May rason siyang mag-happy-happy sa Malacanang. So dito tayo ngayon sa balita ng Al-Khalij nung nasa Dubai, U A E si Liza Kokak Marcos. Ang sabi dito, <clears throat> Philippine First Lady visits Sheikh Zayed Grand Mosque. Yung masjid doon, no? Delegation, the delegations were briefed about the mosque's noble message that highlights value of coexistence, tolerance, and openness to other culture. Bumisita doon, ha, <clears throat> sa pinakamalaking masjid doon na pinangalanan sa side. So ito, uh, noong June uh, twenty-nine, no? Uh, Philippine First Lady Louise Araneta Kokak Marcos visited the Sheikh Zayed Grand Mosque in Abu Dhabi. Uh, the First Lady was accompanied by Alfonso Ferdinand, Ambassador of the Philippines to the U A E, and Mohammed Ubaid Al-Khatam Al-Zaabi, U A E Ambassador to the Philippines, alongside Doctor Yusuf Al-Ubaidli, Director General of the Sheikh Zayed Grand Mosque Center in Abu Dhabi. <clears throat> Tapos sabi, during the tour, uh, the delegation were briefed or briefed about the mosque's noble message that highlights values, ito yung kanina, coexistence, tolerance, openness, and cultures, inspired by the late founding father Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan's rich legacy. Uh, legacy, no? Ito, nagtortor lang pala doon si Mamshi. Wala siyang, sabi ni, Mar- ni Maharlika, nangutang. And adon kasi, uh, ano doon sa uh, Maharlika Funds, naubos yata nila yung pera sa Maharlika Funds, kaya mangutang daw doon, di umano, sabi ng puting ahas ni Maharlika, sa Ministry of Finance ng uh, U A E, para idagdag siguro, kunwari, doon invest sa Maharlika Funds para ubusin din nila.
Hmm. They also learn about the mosque's leading role in highlighting the ayan, sa Islamic, et cetera. Ganyan, no? At the end of the visit, the guest was presented with two of the center's distinctive, uh, distinctive publications. The first, titled Space of Light, showcasing, showcasing the winning photographs. So yun lang. Pumunta lang pala si Liza doon, Kokak, nag-tour lang sa U A E para magpa-picture ang animal. Magpa-picture-picture lang pala doon. Tapos sinabi daw ni, ni Kokak, Liza, na si Bongbong Marcos daw ay pupunta ngayong November na to, taon na to, sa U A E dahil hindi nga siya natuloy last year. Mas nauna pa siya, no? So yun lang, yung ginawa ni Liza doon. Ilang milyon ang ginastos doon? Yung gasolina na mamahalin dyan sa eroplano na yung private jet na sinakyan nila, plus yung kanyang, kanilang mga hotel doon. Siyempre, hindi man niya mag-hotel doon si, si Liza Kokak Marcos dyan sa mga mumurahing hotel sa U A E. First lady siya ng Pilipinas. Eh, tapos iinom doon ng mga mamahaling alak, which is pangtuba na bahal lang naman ang kanyang beauty. Kakain siya ng masarap. Diyos ko po, mukhang lang ginataang malunggay nga lang yung beauty mo eh. Ano, buisit. Yun lang. Kanya-kanya sila ng racket. Paano gastusin ang pira ng taong bayan? Tour siya doon, wala naman tayong, wala tayong nakita na balita kung ano lang ang ginagawa doon. Ano yung pinunta ni Liza Marcos doon. Yung sinasabi niyang post niya sa kanyang, uh, Facebook na working visit. Wala po siyang mandato dahil walang mandato ang First Lady sa ating, uh, batas sa Pilipinas. Ila, isa lang din siyang plain housewife kung tutuusin. Pero ano, working visit? May basbas ba ito ni Bongbong Marcos? At bakit ba si Bongbong Marcos hindi pumunta doon? Naghihingalo ba ang presidente? Eh, kumakanta nga ng Be My Kuka. Yeah. Concert, concert. Pagkatapos ni Liza Marcos nag-tour, kung ano yung ginagawa doon, nangutang, pag-uwi sa Pilipinas, concert sa palasyo, gumastos pa rin ang mga iho di puta, mga animal sa palasyo.
Pera ng taong bayan. Tapos yung taong bayan halos walang makain. Halos four million ang nakaranas ng minsan dalawang beses na kumakain sa isang araw. Kakulangan sa trabaho. Dami ng krimen ngayon, patayan, nakawan, rape, et cetera. Maraming mga kabataan ngayon na mga kababaihan ay nag-, nawawala. Baka nabiktima na yun ng human trafficking. Pero walang pakialam si Marcos. Presyo ng uh, gasolina, krudo, at saka gas bukas magtaas na naman. July two. Tapos, ayun, mga bilihin, ang mahal. Sa buwan ng June, nagtaas ng four point two percent ang uh, inflation, sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero anong, anong tugon lang ni Bongbong Marcos? Concert. Ang solusyon sa kahirapan at ayuda. Na yung ayudang pinamigay sa mga mahihirap, mas marami pa yung kanilang ninanakaw doon. Ginawang gatasan nila yung ayuda. Ang dami ni, sa one hundred percent, ninety percent ang kanilang naibulsa, ten percent lang yung naibigay sa mga mahihirap. Ganon ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Mukhang ayuda. Hmm, di po ba? Dahil nga, bumoto tayo ng isang uh, <clears throat> bagsak na ekonomista, si Kanyer lang, bagsak pa si Bongbong Marcos, pa Oxford, Oxford ang animal, bogo pala ang dipota. Diyos ko, Ginoo. Hello, good morning mga lalabs, mga vayon.